So by the International AIDS Candlelight Memorial, ma persons living with HIV na sa Lapu-Lapu nera ng wagan gat sa lokal aduna na silay primary care facility ang Dagbayan alang kanila. Siloan Merundina sa report. Hatag ikatulong Domingo sa Mayo, sa Ulugon, ang International AIDS Candlelight Memorial isip paghandum sa mga mitaliwan ng mga persons living with HIV o pagpasalamat usab sa mga healthcare workers sa ilang pag-atiman. Usa sa mihimo sa maong kalihukan, ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory diin may pipila sa ilang mga PDL ang mga persons living with HIV. Ang 30 anyos nga si Benji Mendoza, kinsakan hi PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, ug ay libing unang konpermadong kaso sa HIV sa naasong facility ni Adtong Tuig 2018 ang namung sa maong kalihukan. Mato ni Venji na hukman niyang magpaila aron paghatag og kadasig sa ubang mga sama niya nga may HIV nga mamahimo pa di ang ng ilang kinabuhi kung mahatagan lang sila sa insaktong suporta. Disiplina sa kaugalingon. Pag humingon ang, ako ang case manager nga Dryden sa Mandawi is pagbawal yan, bawal talaga. So, maminaw lang dito sa ato ang mga healthcare provider. So, niya inom lang dito sa sakto nga oras sa kanang antiretroviral drug. Mas mataas pa ang mga kinabuhi basta mo inom lang dito. Dugang ni Venji, ubay-ubay na sa Lapu-Lapu City ang mga persons living with HIV, apan wapay kaugalingong primary care facility ang dakbayan, diin may libreng antiretroviral. Kadalasan sa mga persons living with HIV, kanang dili ba sila, kanang wala sila trabaho, niya uban is kasagaran dito sa mga sugyanti. So, lisod po sa among side, diri sa Lapu-Lapu nga wala mi kanang treatment facility niya, mato pa mi Cebu or Mandawe. niya dili ba makakuha ng no pa, Apan gipasabot ni Dr. Neil Victor Pahugot, HIV AIDS core team physician sa Lapu-Lapu City nga sa pagkakaron may draft ordinance na ang City Council sa local AIDS ordinance di nasukip ni Ini ang paghatag og pondo alang sa primary care facility. So with that ordinance ma establish po diha ang council ordinance within the Lapu-Lapu mga mga palaot na pwede itang in mga Tandong sa Republic Act No. 166, which is actually our uh, national law with regards to HIV. So, um na utak po din nakmahinigputan na ganon na si siyempre unta ato ang ato ang LGU na pa may kapati. Sa karon, adunay kaugalingong social hygiene clinic ang Lapu-Lapu City Health Office nga gitawag nila og balay matinabangon apan tungod kay nahimutang gini haduol sa entrance sa Lapu-Lapu City Health Office di malikayan sa uban nga magpanuko nga mupahimo sa mga serbisyo ilang gitanyag kay bantang man ang pwesto ni ini sa tanan nga musulod og gawas sa City Health Office. Kini usab ang usa sa gipangitaan nila karon o paagi aron sa pagbalhin ini sa luyong bahin sa Lapu-Lapu City Health Office. So muna ang amo ang goal is magka-transfer gyud ni sa At least ang after tong mobile sa amo ang mga HIV related services. Confident na they feel safe and dili na sila maulaw, muduo sa amuang uh. Sa pagkaroon, aduna na'y na 683 ang mga konfirmadong kaso sa HIV sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sukad 1984, aduna na'y na 683 ang mga konfirmadong kaso sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Uba -Lapu. ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda.